Hello everyone and guys, andito tayo ngayon sa Balas. Kita niyo ba yan? Sa mga nagtatanong, baka sabihin niyo naman amin to. Hindi to amin. Sa mga kapitbahay to. <laughs> At may nag-iisang bahay dito sa gitna ng kabukiran. Ayan. Yan yung ano guys, yung bungkato, yung nandito. Oh, ayan. Yan yung mag-ano ng mais namin. Yan. Tapos yung katabi niya ay mga tabako. Abangan nyo ang aming pagpulot ng mga mais na nahulog. Yung mga hindi nasasama sa machine, yun, yun yung dudukdukin or pupulutin namin. So, let's go. Yan guys, nagpupulot na sila niyan. Kasi yung mga mais dito sa sobrang tuyo na ay mga nagkakandalaglaga na sila sa kanilang puno. Ganito na guys ang finished product. Nakasako na siya. Gando niya sa dulo. Tapos meron pa silang bungkatuhin yung kabila. Yan, sa gitna. Ay! Dadaanan. Lagay nila. Lagay mo to, Kyle! Kaya meron pa dito ilang piraso. <laughs> Lagay mo dyan, Kyle.
Time check guys. Ayan. Alas sais na. six P M na. Andito pa rin kami sa gitna ng kabukiran. Hindi pa kami tapos at hindi pa kami kalahatian. Mga nagpupulot kami ng mga hindi nasasama sa bungkato. Ayan. Wala kang makitang kabahayan dito. Puro mga tanim ang mga naandito. Ayan. Ang katabi ng mais ay puro tabako. Ayan guys. Ito yung mga kasama ko. Ayan. Hinihintay namin yung bungkato kasi nandun pa siya sa dulo. Medyo mahaba tong maisan na to. Shout out kay Kyle. Ayan. Pagod na. Pagod na siya kalalakad sa pagkahaba-habang <laughs> maisan. Meron pa dun sa dulo. Aking asawak at si ate, andun sila. Ayan. Nag-antay lang kami dito sa dulo. Wala pa rin. Ayan yung aming napulot. Lakad-lakad kami guys sa init sa ate. Ito na. Guys, nasiraan na naman yung bungkato. <laughs> Ayan, yung mga kasama ko, mga nakatambay din sila. Uh,
Bung talo sa amin gasolinaan.
andito kami sa ilalim ng trailer kasi nga sobrang init.
Hindi, may sakay, may saliwan. May saliwan dati, ma'am, na may
Wala ka man lang ibang mapagsilungan kaya nandito kami sa ilalim ng trailer.
amay, ay bulit.
Ito, tawal ko. Kasi titan.
Yan guys yung aking, o ang aming pinupulutan. Ganyan kahaba. Tapos nandun pa sila sa dulo. Hindi pa sila tapos magbungkato sa dulo. Ako andito pa lang ako sa kalahatian. Yan yung aking sako. Yan. Ito yung itsura natin. Tara, magpulot tayo. Yan. Yan. Nakita tayo. Ayan. Isa. Yan ang nakuha ko.